Ang lamig.
Nilalamig ako.
Ang lamig nga dito.
Ate Rose, pahina naman ng aircon.
So, eto na nga mga HubbyBees. Meron kaming problema dito sa bahay kasi itong aming isang sasakyan, itong sasakyan ni Hubby David, na flat, nakakaloka. So, eto yung sasakyan namin, flat. Kaya pinapunta ko si Bob dito para maayos to. So, dumating na ngayon si Bob. Bob, ano, okay na yung naayos mo na yung sa gulong?
Opo, sir.
Meron daw available?
Meron daw po.
Okay, sige. Puntahan mo na lang ha. Para mapalitan lahat ng... Papalitan, papalitan mo na yung apat na gulong. Bob, okay na?
Apo, okay na.
Sino tumulong sa'yo? <laughs> Tinulungan si Bob ng aming mga security guard. Kasi hindi na kaya ni Bob anuhin. Mahigpit daw. Ay, ito na. Naka-donut type na. O, palitan mo na, Bob. Thank you. Okay, so papunta na kami ngayon ng S N R at kasama namin ang buong HubbyBee fam. Ay, ang ganda naman ng outfit mo.
Masyal. Ay, try lang po, sir.
Oh, naka-outfit si Lindy. Maganda. Saan galing yung sandals mo? Maganda.
Bili lang sa TikTok lang.
Para kayong sasayo na dalawa. Tingnan mo, naka-white kayo pareho. Tapos naka, anong tawag niya?
Yun po.
Khaki na kulay. Oo.
Idol na po ako, sir.
Ha?
Nauna po akong magbihis.
Eh, hindi ko napansin yung ano po.
Oo. Para kayong backup dancer, Charis. <laughs> Let's go. Andito na si Bob. Let's go na, Lindy.
Sige po.
Punta na kayo sa sasakyan. Okay, paalis na ang HubbyBee Fam. Kasama si Lindy, Tia Julie, Hubby David. At syempre, hindi pa rin maiwan si Ate Rose nasa unahan at si Bob. And we're here na sa S N R. Medyo gumabi na, guys. Okay, so andito na kami sa S N R. Pero ano unang gagawin?
Sabi ni Lindy, ang bango daw ng pagkain. Gutom na siya. Sabi niya, ay, wag muna daw tayo mamili kasi magkumain daw muna tayo kasi gutom na daw siya.
Kakain muna kami. <laughs> Ay, kain na tayo. Anong order niyo, Ate Rose? Tia Julie, sasama ka doon? Ba ah, sige. Ah, sige, let's go.
Samahan niyo na lang si Rai.
Samahan niyo na lang ako. Okay, let's eat. Wala pa yung pizza natin. Ginagawa pa.
Kaya na, kaya na. Lindy, tikman to.
Kain na kayo. Si Lindy, ayun na.
Tikman mo chowder.
Chicken fries.
Sarap po. Natikman.
Yan, si Tia. Si Ate Rose. Si Tia naka-rice. Kami hindi. Si Bob naka-rice din. <laughs> Okay, let's go. Mag-start na tayo mag-grocery. May toothpaste pa kayo, Lindy?
Wala na po, sir.
Anong gusto niyo toothpaste?
Paubos na po.
Toothpaste. May toothpaste pa kayo? Anong gusto niyo?
Colgate po.
Colgate? Colgate, okay.
Opo.
Ano lang. Ito. Apat na piraso na to.
Opo.
Yeah.
Share, share na po kami.
Yes, okay, go.
Thank you po.
Shampoo, Lindy, meron ba kayo?
Wala, konti na lang po.
Anong sha- shampoo?
Um,
Kasi po naglalagas yung buhok namin.
Ito, tama, hair fall. For hair fall to. Perfect ito. Ilan ito? nine hundred ten.
Tama ba ito?
Kailan parang mahal po.
Ito. Okay lang yun, oh. five hundred.
Parang ma... <laughs>
Ayun, madami na yung pang matagalan yun.
Share-share na lang po kami, sir. Thank you po, sir.
Hindi kay Tia Julie, malalaki ito binili ko. May ibang shampoo ni Tia Julie sa shampoo niya na Ate Rose.
Opo.
Hindi kasi naiyak.
Opo.
Hindi po iyak, sir.
So, nakasale dito ang pressure cooker. Magkano na lang siya? Dati siyang four eight two five na lang.
two five from five.
At dahil nakasale, bibili natin. Kasi sira na yung ating pressure cooker.
Pero first time mo magkakaroon ng electric kasi dati is manual.
Electric. Electric.
Ano pa tawag doon?
Degasulin.
De gasoline pa.
Ang lamig.
Nilalamig ako! Oo.
Ang lamig nga dito.
Ate Rose, pahinaan naman ng aircon.
<laughs>
<laughs>
Sabihan mo ito sila ng aircon ng lamig.
Pili mo naman bahay natin.
Pero maraming buy one take one dito, ayan. Para daw sa apo ni Tia Julie, bumili siya. Tapos ito, para kay Bob at sa anak ni Bob. Sa akin, sa inyo, Lindy, kila Ate Rose.
Opo, thank you po.
Pati Pita. Nakakaloka si Happy David. Kung ano-ano pinagkakakuha dito. Yung nga mo, ang dami, oh. Puro pagkain. Kapag yan, nag-inspire ako sa akin si Happy David.
Oh, baby, ubos na to, di ba?
Kung ano, kung ano, kung ano, ano.
Sabi, tama na, tama na, okay na ako. Tapos pag may nakita, eto na naman, pwede pa to. <laughs> Ano kayang bill nito?
Magko-close na talaga. Kasi kami, kami na magsasara dito. Anong oras na rin?
Magko-close na kayo, madaliin natin. May isa sa akin.
Ate Rose, magkano hula mo sa bill natin?
Ay,
Dalawang cart tayo, punong-puno, ayan, oh.
siguro po nasa forty-five.
forty-five thousand. Ikaw, Lindy, anong hula mo?
Parang abutin ng sixty.
sixty thousand.
sixty
Magkano hula mo? forty-eight, ikaw, Lapi.
forty-two.
Ba, magkano hula mo sa bill natin? thirty-five thousand? Tia Julie, magkano hula mo? Ha? fifty thousand? O sige, tingnan natin mamaya. May madami mong pinagkukuha.
Hmm, para kailangan naman kasi natin yun.
Magkano bill mo? Hulaan mo.
Siguro abot ng fifty thousand.
Ay, hindi. Si Lindy na yon. Nahula na niya fifty.
O sige, fifty-two.
fifty-two, okay.
<laughs>
Sige, tingnan natin. Ay, si Lindy pala sixty.
O sixty kay Lindy? sixty?
fifty si Tia Julie. Magkano hula mo? Ba? Bob, thirty-five, out ka na. Oo. Nasa thirty-three na dito. Hindi pa tapos. Oh, forty-two na.
forty-two na. Ah, lagpas na ng forty-two.
Out ka na, Lapi.
Out na.
Out ka na. Si, si David ang fifty-two.
I'm still in the game.
So, forty-eight.
forty-eight. I'm still in the game.
Si Tia Julie, magkano ka nga?
fifty lang.
fifty. Sa Rose ay?
Ah, talo na. <laughs> Wala pa, wala pa.
Ha? forty-five, out ka na rin.
Sa akin, sobrang sa sixty talaga.
forty-three na Tia Julie. Ay, forty-three na Ate Rose. Ito, sixty thousand. Malayo-layo pa. Ang sabi mo, Lindy?
Kukuha po ako, sir, para maging sixty.
Dadagdagan mo?
Para maging sixty thousand ang bill? Grabe si Lindy.
<laughs>
Dito, meron pa isa pa.
Oy, tapos na. fifty-one nine nine five. Na ako panalo si David.
Ako! <laughs> Tama yung aking Ay!
Dahil dyan ikaw ang babayad.
Si Lindy, ikaw na lang pala manalo.